So good morning mga parikoy, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga parikoy. So nag voice over lang tayo mga parikoy, medyo mahina kasi itong audio ng camera ko mga parikoy. So pasensya na kayo mga parikoy, no? Bihira tayo mag-upload sa YouTube. Kasi mga parikoy, nakapokus ako mga parikoy sa trabaho ko mga parikoy. Kaya bihira na lang ako makapag-upload. Pag natapos ko itong trabaho mga parikoy, no, lagi na akong mag-upload sa YouTube. Sa ngayon mga parikoy, bihira lang kasi mga parikoy. Kasi every Sunday lang kami mga parikoy, no, pumunta na pumunta dito sa dagat. So shout out na lang sa inyong lahat dyan mga parikoy. So ito ngayon mga parikoy, hindi siya ma masyadong malalim ang dagat mga parikoy kasi naka low tide. Mamayang tanghali pa to medyo malalim kasi high tide na. Tanghali na kasi ang high tide mga parikoy. Madali lang matapos mag ano ng bubo mga parikoy pag low tide. Malalim naman siya pero hindi siya gaanong ka lalim mga parikoy. Hindi tulad nung malaki yung high tide. Saka siya malalim. So yun mga parikoy, no. Tulad ng nasabi ko mga parikoy, no, bihira lang tayo makapag-upload. Po, pag natapos ko tong trabaho ko mga parikoy, sisikapin ko makapag-upload ako araw-araw sa channel ko mga parikoy. Sa ngayon, medyo busy pa talaga mga parikoy, hindi kaya mga parikoy. Kaya bihira na lang mag-upload. So ito mga parikoy, no, simulan na natin pagsisid sa ating bubo mga parikoy. Pero medyo dismayado ako mga parikoy, no, kasi pag every week na lang pumunta dito sa laot, yung bubo ko mga parikoy, no, maraming maraming nasira, maraming butas dahil sa isda na tinatawag dito sa amin pakul. Malakas kasi yung pakul mga parikoy, no, malakas sila kumagat ng bubo o yung pinakagalaw niya, yun ang bubutasan nila para makatakas. Kaya sa sa ngayong Punta namin dito mga parikoy, no, napakaraming butas, napakaraming nasira mga parikoy, kaya medyo konti lang yung nahuli namin, pero at least may pang-ulam na mga parikoy, no. Nakabinta tayo ng konti lang naman, pero pang gasolina lang kasi maraming kuan, maraming wala nang laman kasi nakatakas na yung ibang isda kasi nga malalaki pa yung mga nabutas sa bubo mga parikoy. So ito mga parikoy, oh. Ito walang butas siya mga parikoy, pero ah, may butas siya pero konti lang sa screen niya. Kasi pag every week mga kasi pag every week kasi mga parikoy, lalo na pag may butiti nakapasok tapos pakol, pag nagsama yung dalawa mga parikoy, nako sigurado talaga butas, sira-sira yung bubo mga parikoy. Kasi hindi kasi ako pwede mag-absent sa trabaho mga parikoy, kasi sayang naman yung isang araw. Pero mas nasayangan ako mga parikoy pag hindi ko to balikan mga parikoy. Pag every week lang ako mag bumabalik dito, mas masayang yung bubo ko mga parikoy, kasi ito lang ang hanap buhay ko mga parikoy ngayon, sa ngayon. Pag walang trabaho, ito talaga mga parikoy, na makapokus ako dito sa bubo pag walang trabaho. Pag mayroon trabaho mga parikoy, no, medyo hindi ako nakapo-, makapokus. Kasi yung mga kasamahan ko mga parikoy, pwede naman sila pag sila yung mag ano sa bubo. Kaso lang yung bangka ko, matakot sila pag sila magdala sa bangka mga parikoy, kasi una nga bago, bago, bago naman yata yung makina, kaso lang palyawo na mga pare, palyado na, hindi mo na mapatakbo ng malakas kasi namamatay. Kaya ako na lang ang magdala ng sa bangka. Kasi malayo, malayo kasi ito mga parikoy sa dalampasigan. Kaya takot sila pag sila magdala sa bangka. So yan mga parikoy, kay, ang yung bubo mga parikoy, no, kailangan talaga yan ng lagyan ng maraming bato mga parikoy, for in case pag lum-, pag medyo may malakas na hangin o alon, para hindi siya maanod mga parikoy. Kaya tinambakan ng maraming bato. Kailangan kasi yan mga parikoy tabunan.
Pag yung bato naman yan ng mga parikoy, no? Ah, pag kailangan mo yan mga parikoy, baliktarin. Pagkuha mo tapos pagbalik mo, pagbalik ng bato mga parikoy, no? Nakabaliktad yan mga parikoy para yung isda dyan kasi sa naghanap ng pagkain mga parikoy sa mga bato. Yan, kasamaan ko mga parikoy, mag, magpana. Nakakuha siya ng dali-dali. Iwan ko ba anong tawag sa inyo dyan mga parikoy. So dito mga parikoy, oh, yung isang bubo, medyo malalim to mga parikoy kahit naka low tide sa area na to mga parikoy. Yung unang bubo ma-, mababaw lang doon, dito medyo malalim. Malalim siya mga parikoy, tapos walang huli kasi nga maraming butas. Medyo dismayado tayo mga parikoy, no, sa ganitong sitwasyon pag binutasan yung bubo. Kailangan po rin yung bubo mga parikoy, pag kuha mo, linisan mo, laging malinis para yung isda, para ma-attract yung isda. Iyan, no. So yun lang mga parikoy, no. Medyo mahaba tong video to mga parikoy, hindi ko na hinati mga parikoy. Roblag lang tayo mga parikoy, no. Kung ano man yung sa nakuha sa ano, wala na tong edit-edit mga parikoy, pinuto, kinat ko na lang para medyo mababa siya, uh, ma-, hindi masyadong mahaba. So shout out na lang sa inyong lahat dyan mga parikoy, sa lahat ng mga O F W natin dyan. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi sa araw-araw nyong ginagawa mga parikoy. Sa sulit natin mga parikoy dito. Shout out sa inyo. Yan mga parikoy, oh. Dapat linisan kasi yan mga parikoy para ma-attract yung isda. Tapos yung bato nakabaliktad palagi mga parikoy paglagay ng bato. Kung minsan mga parikoy makalimutan talaga mga parikoy, hindi mabaliktad. Kasi Marami kasing tuyom dyan mga parikoy sa mga bato na yan mga parikoy, no. Mag-ingat lang sa paghawak ng bato kasi may nakatago mga maliliit na tuyom o sea urchin o ano bang tawag dyan sa inyo mga parikoy. Tatlo lang kami niyan mga parikoy. Yung isa kasama namin nasa bangka lang. Tatlo lang kami ang sumisisid. So yan. Kailangan baliktarin. Yan mga parikoy. Nakabaliktad na yung ibang bato mga parikoy. Yan.
Uy.
So yun mga parikoy, no? Dito na tayo sa dalampasigan mga parikoy. Ito yung huli namin mga parikoy. Oh. Uh, medyo konti lang mga parikoy, pero okay na lang to, okay na to mga parikoy, no? Libre ulam na tayo. So marami palang butiti na kuha mga parikoy. Ayan, may timbungan, pakul, butiti. Uh, Masariwa pa yan mga parikoy. Klase-klase lang isda mga parikoy. Yung mahuli, isda sa isda sa bato kung tawagin sa amin mga parikoy, no. Yan o, timbungan mga parikoy. Yan ang mahal mga parikoy, timbungan. Iwan ko lang kung anong tawag sa inyo dyan mga parikoy, oh. Yan, timbungan. So yan, konti lang huli mga parikoy, no. Tapos yung but maraming butiti mga parikoy. Naka apat yata na kilo butiti o tatlo. Yan. Yan ang mga butiti kasi mga parikoy, masarap yan mga parikoy, adobo sa gata mga parikoy. So ito, ito ang butiti mga parikoy, oh. Ito ang pinakamalaking butiti. Lagpas isang kilo ito mga parikoy. Yan mga parikoy, kunin, kailangan makuha yung lason niya mga, mga parikoy. Yung iba dito mga parikoy, no, takot silang kumain, pero kami hindi na mga parikoy kasi sanay na kami kasi dito mga parikoy sa butiti. Marunong na kasi magkuha sa lason niya mga parikoy, no. Laki niyan mga parikoy.
Pagtanaw na ko na. Kahilom na ko na bay. So kabuk palay-palay nabili na nang nang aning.
Di pa man oh. Mihit. Aw. Sudan, kasudan yun. Bilin yun na.
Na, namaak na.
Kailangan siguro ka na na.
Gamay ra kay isa siya to. Gamay ra wala gusto to.
Ay, nakakilo kini. Wala na.
Sa uduang ni ana, kana sa dako.
Kami na lang. Kana.
Hindi pa.
Diyan man galing sa dayo. Kana.
Hmm.
Na.
Oh.
Ito na. Pero na ano, lapat man na sila na.
Okay ra na.
Ano na umpok sila.
Tukapin.
Hmm.
Mamura bitaw duha ka kuan. Kuha ko nimo.
Ha?
Wala ko nimo.
Pero lang na sila. Naanap ko sa bago dito sa Sunset, bagahi. Mainom ko sa punuan. Ibalawan ko sa pagutan pa.
Oh. Muna ko dito ha, di na ko ini pagbilhan.
No, ko sinsilyo ana.
Ah, dana.
Okay sinsilyo.
Lagi, pila gani ni?
Hmm.
one ninety tong kuan. Kanang naang timbungan.
Pila? Maganda.
Oh.
Pilain na lang ang taksin lang din di ana.
Ala, ilain daw na. Lahi man ang presyo.
Kahit man ito presyo, kana atong punan lang na.
Ano na?
Oh, kani na lang.
Karin niya.
Oh, nako yung mga kuan. Ha? Ano pa siya?
Kuha na ka na.
Sige, kana duha na lang ana.
Ah.
Ah, sige.
Hmm.
Ah, tong. Oh.
Okay na. Ano to din mo ha?
Ah, one eighty dahil na, one eighty.
one eighty man eh.
Hmm.
Oh.
Pila ni? Kana.
Sobra na ma. Ano ra sa puro mo to?
one eighty.
one eighty na na, sir.
Oh.
Pila na to isa?
Ano na lang ang paldo?
One four. One fifty, ma'am. Two hundred forty-five. thirty-five.
Hmm. One seven.
seventy-five.
Six hundred
thirty, seventy-six.
Hmm.
<coughs> So, Ante Merlin daw, kanini out ang tulo.
Kani,
Sakto na. Hmm.
Oh.
One four. Hmm. Kapil ma.
Oh. Yeah.
Tulok man ko na akong ginhawa ng papa. Sige. Tapos ko itong pinula na mo ng ito. Agoy.
Sobra sa one fourth na.
Oh, wala na lang.
Sige. Sige.
Ano na lang, ano na.
Ah, timbang nga daw na ma, pila na ma?
Kulang usa ka buok pagka
Sige daw. Si makaabot mo maka
pagka kilo dito dagkang bilino.
Bilino.
Wala ba na magmahay ba og anan. Wala.
Wala kaabot?
Sakto ra kay kape na gamay.
Oh. Wala gamay.
Ay
Ay,
Kanang gamay kayo.
gamay gamay.
lapas mo na sa ako ah.
Tapos man niya mo, di man ni untot.
Dara, kani dagay dako ni.
Dako kay na. Dako na, kuha ng gamay na usa.
Ah.
Wala kaabot pod.
Kana ra.
Na, uno, dos pod.
Pila ko na.
one twenty.
Kana lang isag lain lang ma. Adi mo sila mukaon lay kuan lay no.
Na. Di na mo kang isda lain. Puro, puro pra.
Sa bilino?
Ang isa mo na yung mag niya. Wala na piti na ko kuha na buslot.
Daghan kay puro-puro gyud buslot.
Dugay man gud maayo.
Nya kay kanini aman mo sugi tayo mo.
Na, kana gyud.
Kayo.
Kani may sugi tayo mo buslot.
Kana na lang kuan puro, kana.
Kani ko nung gagmay ko no.
Hmm.
Kani.
Ay pare sira nang dako kay lisod man bahino nang dako.
Ha?
Lisod kay bahino nang dako.
Kani tunga man nino.
Sino?
Eh, ako una ko
Pagka piniari oh.
Bilang ni sa kabong pagol kami.
gagmay.
Sabi di naman.
Kani ito.
Butang yung isa, butang yung isa.
Three fourth daw yun.
Oh.
Kana.
Oh.
Kana na lang.
Ano?
One twenty.
Hmm.
Oh, one twenty ra na yan.
Kada dos panguan sa bilino.
Wala ka, oh.
Hindi nagpakula ako pa rin.
Lot, ko na rilot. Lalo na tayo masudan.
Wala buslote dapat di ka kuha kita ra.
Wala, kaluoy. Dugay manggod.
Ano na itumbungan? Ilang kilo na ikaron ka? Mulmul, sabi niya.
Sarap na kabuk ya.
Kani. Kani ko kani ko Ilang lahi man na.
Kani lahi ni presyo.
Ilang presyo ana?
Diba? Kani. Tapos pa gani oh. One fourth. One fourth.
Ano na?
Ha?
Ayun na.
Forty-five. Ay, wala na.
Tura na.
Ang kana imo ah.
Sudan naman eh.
Wala ni sudan.
Wala, kaya kabutugan.
Oh, radyo.
Ako may tikong ninyo.
Na.
Mahiro na mo na upat.
Dapat may magbahin anong.
Dagko aning
<laughs>
Ako bayran, bayran. Pre. Hindi ra?
Ah, okay ra, dire ra yato ni mama.
Hindi ra ko.
Koy silupin ma.
Isilado rin ni singkwenta. Lupit oh. Lupit. Oh.
Eh. Na. Oh.
Ito kaya magbiyasan sa kabukro.
Hmm.
Wa.